Oh, kawawa.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye, Mama.
Talagang kailangan. I-deliver na namin ito, mga kaswelo. Hello! Good morning, good morning! Wala tayong ano, power spray. I-spray tayo ng herbicide din sa ating mansot na kalabasa. Tara. Buntag, may buntag mga kaswelo. Kumusta? Bahay niya ano, former kapitan, no? Laki. Ah. Pagkatapos ito, doon ako sa palayan.
Kung hindi uulan.
Wala, walang tigil yung ulan. Ay, hindi tayo makapag-upload mga kaswelo, makagawa sa bukid. Timpla ta dayon mga kaswelo. Ito yung ating gagamitin. Spitfire. Paano ba ito buksan? Ah, ito. Walang ano eh. Walang round up. Kaya ito na lang ating ginamit. Sana hindi na ulan.
Ayan, napagpasyahan ko na lang mga kaswelo na isprayan ko na lang ng herbicide. Hindi ko na lang gagas na tirin dahil matagalan na ako lalo. At saka doble pa gasto pa sa gasolina. At saka matagal pa.
Hatiin daw to eh. Okay.
Ayun, oh. So bale tinakpan ko muna pala mga kaswelo ng ano, ng sako para hindi sila maanggihan sa ating i-apply dyan na ano, na herbicide ba. So dahil konti lang aking sako, so lipat-lipat ko lang yan, pero unahin ko dito banda. Yan. Tara. Kaya mga kaswelo, papunta tayo doon sa mga kambing. Pero nandun na sila misis. Ay, si misis lang pala. Maaga niyang inano, pinalabas yung mga kambing namin. Tapos galing nga pala ako ron sa palayan. Hindi ako pwede makapag ano pala, makapag-spray ng pang-insekto gawa ng malakas yung agos ng tubig sa taas. Dahil mulan nga kanina. Pagkatapos kong mag-spray dun sa kalabasa ba, umulan. Hindi ko alam kung iepekto ba yung in-apply ko dun. Ano, grabe na yung ano namin din eh, panahon. Hindi maintindihan mga kaswelo. Mayat maya ang ulan. O, ngayon wala naman. Tapos biglang bubuhos. Kaya di gaano makalusong o di makagawa sa palayan. Dahil di pwede nga. Masasayang yung a-apply namin ng gamot. Ngayon, may dala akong lubid. Dahil meron akong may bibili, may buyer ngayon ng kambing mga kaswelo. Bali dalawa yan, pero yung isa sa next month pa kukunin. Yung isa ngayon daw kukunin, o mamaya alas 2. Kaya kunin na namin din eh. Ilagay na namin doon sa Tabing kalsada ba? Dahil pipick upin mamaya daw alas 2. Uy! Di ka na ako na slide. So, mga kaswelo, di gaano makapag-upload kami. Ang ginagawa lang namin din ni Mrs. sa mga alaga lang kami nakapokus. So hindi kami makapag-vlog dahil yung ulan. Eh, punta ko lang si Mrs. dun sa taas. Ayun si Mrs. mga kaswelo. Busog na sila. Busog na pala eh. Pauwiin na natin. Pauwiin na natin. Nasaan na yung ating ibebenta? Dalawa yun eh. Pero yung isa muna daw ang kukunin dahil gagamitin sa birthday yata.
Ilang bilhin pa?
Isa lang muna. Yung isa sa next sunod na buwan na.
Ang lalaki?
Oh, lalaki. Nasaan na yun?
Andun no? Yung kulay brown? O yung white?
Si Buang oh. Laki na ng Buang oh. Buang! Ayun. Yun yung kulay brown na may halong puti. Yun yung natipuhan. Pinasahan ko sila ng picture or video. Yan oh. Yan daw. Tapos yun pa yung kasama. Puti din. Lalaki din yun. Kaso sa next month pa yung kukunin.
Ano oras kunan nila?
Dos daw.
Oh.
May malapit kami mga anak, mga kaswelo. Oh. Malaki na yung kanya milk bag. Ayan, oh. Ayos. Pakainin ko lang muna sila sandali. Mga 30 minutes pa, soy.
Ano oras na pa? Tarta?
Toro. Oh. Sige. Makakadila naman kami ng kambing. Yan, ito naman si Buang. Ito yung gagawin kong pamalit na pang breed sa kanila. Dahil papalitan na natin si Toro dahil sobrang tanda na niya. So kailangan natin palitan yan. So yan lang hintayin ko na ano, na magkasta na siya. Saka natin i-dispatch si Toro. Yan. Pwedeng benta, pwedeng swap. Yan ang ating ano sa mga kambing. Hintayin ko lang yan na mangasta na yan. August, September, October, November, December. Mga 5 months na pala yun siya. Si Buang. Palitan natin si Toro dahil matanda na. Nasa ano na siguro yan. 6 years o 8 years si Toro. Awin ma, pawin. Uli, uli, uli. Uli na. Uwi ang time na mga kaswelo dahil nangitim na naman yung kalangitan. Mukhang gustong bumuhos na naman ito. Ay, naku, ulan. Uli na, uli. Ayan sila, oh. Yung ating pag-spray doon sa herbicide. Sugal yun, sugal. In-spray ko na.
Bahala na kung may epekto yun, kung hindi. Dahil napatong-patong na yung mga gagawin namin. Sa palayan, di pa kami nakabalik ni doktor. Meron na daw insekto na umaatake, sabi ni doktor. Hindi kami makapag-spray gawa ng ito nga oh, panahon namin ngayon. Grabe yung ulan mga kaswelo. May halo pang hangin. Titigilan ng bahagya tapos bubuhos na naman. So, ganun talaga. No choice. Maghintay na lang ng tamang pagkakataon para makapag-apply na kami ng ano doon sa palayan. Uli na, uli, uli, uli! Psst! Oh, uli! Oh. Sige na. Tapos yung aming ibebenta, dadalhin ko doon sa tabing kalsada. Dahil mamaya pa daw nila pick upin. Itali ko na lang. Para pag pick upin na nila, nasa tabing kalsada na lang. Na, uli, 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 uli. Sige, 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 uli na, uli. Oh, busog na sila, oh. Sige. Uli. Uli. Psst. Uli. Psst, meron pa naiwan dun. Ah, uli, uli, uli.
Oh, kawawa.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye, Mama.
Talagang kailangan. I-deliver na namin ito mga kaswelo.
At hanggang dito lang po muli mga kaswelo yung ating vlog ngayong araw. Dahil po ay sakto lang po kami ni Mrs. Nakarating sa bahay ay bumuhos na naman po ang ulan. So ayan, kita-kita tayo sa aking next upload mga kaswelo. Maraming salamat at God bless sa lahat. Ingat!